Hello guys, daghan kay sagbot diri sa amo ah. Pag summer naglalaglagan yung mga dahon. Tingnan nyo, ang dami. Pakita ko sa inyo. Yan, daghan kay sagbot pag summer ba oh. Daghan kay winalis. Oh, wala pa ko. Wala pa gayo kahuman ayun na oh. Ako rang gitumpok-tumpok uy. Kay daghan pa gyud nangahulog nga mangga unya. Pero mga sira naman siya. Okay lang. Oh, daghan kay tumpok-tumpok na ako yung mga sagbot, yung mga dahon, ang daming dahon. Ang kalat. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan, ayan, naglinis ako dyan. Hindi ko pa natapos. Paunti-unti lang ako. Tapos, paunti-unti nga lang ako eh. Tapos meron pa dito. Naiwan ko nga pala yung ano. Daghan ba sagbot diri sa amo ah. Unya, nabilin man di itong ko ano. Naiwan ko yung upuan namin. Ayun. Dito ako naglalagi pag ano. Pag sobrang init ng panahon. Talaga namang napakalamig dito na area na to. May baliti pa oh. Dito, oh, ang sarap oh, puro ano na. Ang tataas na ng mga puno. Tapos may mga mangga pa. Ang sarap dito sa lilim, sa ilalim. Tingnan mo, nakakatakbo ka na dyan. Dati, puro ano yan, puro damo. Ngayon eh, sobrang ano na. Ang tataas ng mga puno, oh. Maraming mangga dito. Yun, uwi na tayo. Yun lang. Ayan, tinanim ko yung bulaklak. Ang ganda, oh, kulay violet. Kasi sayang naman kapag hindi ko itanim ulit sa ibang lugar. Kasi pag nawala yung bulaklak doon, may isang bulaklak na dadami dito sa amin. Tinanim ko yan. Ayan pa, oh, tinanim ko. Yan, ayan maganda, madumami na yung bulaklak. Ayan, ang lakas ng hangin. Ayan, ang lakas. Grabe, preskong presko. Magduyan sa ta diri oh. Tingnan mo na ako'y duyan diri agi buhat oh. Ayan, kahoy lang na siya pero matibay yan. So magduyan ta oh. Woo! Magduyan sa ta no. <laughs> Ang sarap. Woo! <laughs> Nagduyan-duyan ko ba oh. Ang sarap ng hangin, grabe. Tingnan mo yung mga dahon oh, nagliliparan. Nakita niyo oh, di ba?
Hello guys, nandito ako sa baba namin, no. Nagpakulo ako ng water. Tingnan nyo guys ha, maniwala kayo, dito ako nagluluto oh. Pasilip ko sa inyo. Ayan guys, nagluto ako dito. Ang dami kong nakuhang kahoy guys, dahil maraming puno sa amin, madami din kahoy, so sayang. So wala kaming gas dahil hindi na kami bumibili ng gas. Dahil nga kulang sa budget, o so nagkahoy na lang po ako. So ayan ang kahoy, pakita ko sa inyo, yan talaga. Hindi ako nagbibiro guys. Ayan. Nagpakulo ako ng kahoy dyan talaga. Promise, maniwala kayo. Ayan. Hapit na siya magkulo-kulo guys. Hapit na siya magkulo-kulo.